Happy birthday!
Wala tayong kamarang dito.
Hoy, ba't kayo nagtatagong dalawa dyan?
Bakit kayo nagtatago?
Ba't kayo nagtatago?
Anong meron? Anong meron?
Anong secret? Wala na, blow na.
Wow! Hindi, mahangin. Saan ba si Chris? Wala ka dyan na si Sunny, oh.
Harang!
Mix Club. Day to you.
O, nakaharang na ako, ha?
Happy birthday to you.
Kung sa'yo may istorya sa birthday celebration ba yun?
Actually, I'm speechless.
What can
From Maxim, from ano yan, homemade.
From, from, from the Philippine Hikers Association, the Blue Cheese Berry, ano yun? Blueberry Cheesecake.
Charot. Wala yung isa. Absent.
Wala na. Oo nga, this is for, yung nasa gitna kay Hazel, yung sa both sides sa mga boys na hindi pa rin malalaman kung saan yung isa. Wala talaga eh. Pabayaan nyo na siya.
Okay na.
Ayan na, okay na.
One, two, three. Blow, blow, blow.
Make a wish! Make a wish!
Wala na! Wala na. Yay! Tapos na.
Yung totoo, make a wish! Make a wish! <laughs> Marami naman na
Uy, para kay mga patakero.
Wala namang ilaw eh! Akin na!
Okay lang yan.
Mama, pahinga siya.
Hawak!
Lang yung lighter, yan ang Brown out, kaya walang ilaw.
Ah, sige na. Layo mo yun.
Ayan, sige, blow! Harang na ako.
Blow, blow, blow!
Okay.
Okay.
One.
Sige, blow! Go!
Ikaw,
Nag-blow na siya. Bakit ba kayo kami lang
ah, magsikain na kayo. Yung nanay mo, ano? Kailan dating?
Kukunin naman na. Ito iiwan. Tapos sasabay din. Ano ba?
Isa lang! Ganon? Ganon? Ay! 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 Ay!
Sarap ng kain nila dito sa gitna.
Anong dinadaramdam niya? Tahimik kayo?
May regla.
O kaya pala pag ganyan.
Ayan, hinahati na po yung cake.
Huwag ka magsasalita kasi maririnig. Kasi maririnig. Lagyan mo ng ice na ito. Oo, bumati kayo, dali.
Happy birthday!
Kung walang, kung walang, walang sex.
Yung ano naman?
Sex or chocolate?
Wala, ba't ko tinanong? Ba't mo tinanong kanya yun?
Lights on or lights off?
May lamang wala.
Wala. May party o wala?
Is the size really, is the size really matter?
Kunwa? Ano, ano tawag ito?
Maliit o malaki?
Matigas o malambot?
Up or down? Up or down?
Ano? Siyempre.
Ah!
Kanan!
Diyan talaga siya.
Kaliwa o kanan? Harap.
Kaliwa pala, harap.
Wala pa, ito pa isa. Ano pang iba? Ano pang ibang tanong?
O, ito. Ito pa. Sino pa bang umiinom?
O, siya naman lang ikaw na nang hawa. Ano, tapos na kayo? Ako naman daw ako.
Ano to? Walang ano?
Meron.
Ano to pala?
Tanga!
Ah! <laughs> Di ba siya ang talo nun? <laughs>
Kami magsabi ng bobo, kaya ikaw na ngayon naging bobo.
Matigas yan kasi yung ano niya, yung sa lining niya.
Pwede alisin na to?
Lipat mo sa kabila. Tapos hintayin niyo si, si ano, si Dong siyang maghati dyan sa isa.
Ano?
O di sa gabi niya iita.
Oy, ano, okay na. Tapos siya. Yan, ganyan talaga. Dalian mo kasi.
Salamat sa inyong pagdalo.
Ala! Ready na ba to?
Yun mo.
Anong cake yan?
Ala!
Blueberry cheesecake?
Yung music.
Blueberry cheesecake?
Yes, blueberry cheesecake. Nasaan ba yung may-ari nito?
Yung si Ann kasi lumalayas kung saan-saan.
Ayun! Na, sabi ko nga eh. Ano?
Tingnan mo, di ang layo ng music.
Ay, cellphone man! Patayin mo yung Bluetooth mo! Ano ka ba? Bluetooth mo!
Uy, ang ingay nyo! Ipopost pa ito sa Facebook eh!
Patayin mo na siya! I-disconnect mo na siya!
Hoy, huwag niyong pagsalita lang, patayin na.
Patayin nyo na! Patayin nyo na!
Iwan pa naman ako dito. Patay talaga, patay.
Sige, sumama din kumakain eh.
Sabi ko, i-disconnect.
Wala na, maingay na yung ano. Maingay na yung video niya. Wala na.
Wala na, walang kwenta yung pag sa akin, walang kwenta sa kanya, meron.
Ipopost pa ito sa Facebook eh! O, yung isa pa para kay ano?
Eh, hindi naman walang kwenta yung ano eh.
Wala. Wala. Grabe siya.
Video pa yun. O, para kay Dong, ang dami kang ginawa ni Dong.
Ang dami, ang daming kandila niya daw.
Ito para sa ito, oh.
Sabihin, itutok mo sa kanya.
Yung edad kasi marami. Ah.
Kanya!
Ba't ang daming kandila? Dong, para daw sa'yo tong cake na to. Halatado, Dong, ha? Dami kandila.
Ang daming nagkakain means.
Eh, hiwain ko to, Dong, para sa'yo.
Magkasunod na kayo, di ba? Kakainin na rin yan para sa'yo.
Nag-wish, nag-wish na rin ako para sa'yo.
Hoy! Hala?
Ala, anong nangyari doon?
Ayan na.
Mga agaw eksena talaga to.
Uy, ano siya? Lalasing ka na rin? Ayan.
Nalaglag!
Wala pang
Tadong, ganito ka namin ka-love.
Kahit wala ka.
Lahat na nandito, andito pa rin ako sa'yo.
Ikaw lang ba?
Representative.
Grabe ko.
Represent! Ang unang ginang ng Iloilo. Ang pangalawang ginoo
Ng Bicol.
Nang Bicol!
Nabitawan ng Bicol.
Anito lahat ng mga gwardiya niya nakapaligid sa kanya.
Ayan ang mga escort. Paligid kayo dito. Kami po, kami, kami. Okay?
Oh, ito na.
Dito na.
Eto na, iwain na natin. Tingnan natin kung anong laman.
Bilisan mo, nangamay.
Lalabas ang mga...
Ayan, ayan.
Tala.
Meron siyang laman sa loob eh.
Ay! Ay, may pera.
Ayan na, nahulog na. Ayun, nakita ko na, may may lumabas.
Pera! Anong kulay?
Puti, puti. Puti na, dali na, malabsaw.
Grabe!
Tikman mo, tikman mo, tikman mo!
Hindi yan makabuo sa malagsaw.
Eh, ikaw na, Chef.
Ang tagal, Diyos ko, Maria. Ang tagal nila.
Walang ganyan na, nalugi ako ah. Lugi talaga ako, eh, sila.
Ay, grabe dito talaga.
Ay, ang sweet.
Hazel, tumingin ka.
Ang galaw mo kasi. Huwag kang gumalaw.
Grabe.
Oo nga.
Hoy, pinaglaruan niyo yung cake kay Dong.
Ay, parang ayaw nilang lumapit.
Tapusin mo.
Ay, Dong, sorry na.
Nagalit na si ano?
Guys, suporta lang talaga kami.
Nagalit na si Hazel sa'yo.
Paano ba naman kasi yung cake nandun sa buhok na niya?
Ano yan? Ash Wednesday.
O yung cake ni Dong, mamaya.
Oy, sayang.
Ala, ala, ala.
Wala yung cake.
Ni Dong. Dong!
Ala, Dong, pinaglaruan yung cake mo, Dong, oh! Dong, sa akin na lahat talaga, Dong.
Sabay-sabay.
Ang dami sa'yo.
Ano, ang dami pala.
Kainin mo.
Grabe.
Buong cake, binigay niya sa'yo.
Kainin mo.
O, eh, ano mo na lang sa mukha ko.
Ah, sige na, okay na.
Okay na.
Eh, ano mo na lang sa mukha ko. Para...
Ah, masaya, masaya sila, oh.
Ay, sa Ate Shea, oh.
Pag natanggal yung foundation ko.
Kasalanan ko pa pala pag natanggal foundation niya.
Video mo.
Hazel, ihugas mo lahat sa mukha niya.
Hoy, ba't lumayo sila?
Ala, yun.
Hoy, ba't lumayo sila?
Ang cake, ano na lang sa mukha ko. Isampal. Oh, isampal mo na.
Oh, wag ka magreklamo, ah.
Wow. May mag-aaway talaga. Lumapit ka dito. Lumapit ka.
Hoy, tama na.
Parang kaniwala kaniwala yung resto ng mukha.
Foggy kasi ngayon eh, pangit, di ba? At may bisita ako na Hong Kong vlogger. Hong Kong vlogger. Surprise!
Ayan po, baka kami ni Tita
Charan!
Love you po.
Welcome! To Thailand!
Subscribe sa channel.
Ayan, kung hindi nyo pa siya, friendship, subscribe nyo na siya. Si Titay Labi po. Ayun.
Naki-birthday.
Birthday siya. Kaya sa mga Hong Kong vloggers dyan na may time next time, magkita-kita tayo. Or sa kailan ba yon?
Sa fourteen.
Sa fourteen.
May meet and greet kami sa sa April fourteen. Sa mga gustong mag-join or makipag-meet sa amin,
Or join our group pala. May group kami sa may ano, Facebook. Join our group, uh, Pinoy Hong Kong Vloggers.
message nyo lang.
Yon. Join kayo doon. Tapos mag-meet tayo para masaya. <laughs> Hello! Ayan, may pag-gift sa amin. Siya pala si Tita Ilabi.
Ay, hello, Tita.
Subscribe kayo ha.
Ah, anong name mo?
Tita Ilabi.
Tita Ilabi po.
Tita Ilabi, subscribe to Tita Ilabi.
Ito, may pag-gift.
From the YouTube. Ah, YouTube pala siya.
May pag-gift siya. May pag-gift siya. Thank you.
May gift siya. Thank you. Merry Christmas.
Happy birthday sa kanila.
Advance. Thank you, thank you.
Thank you. Oy!
Pangyaw, oh, thank you.
<laughs> Thank you, ate.
Welcome. Nice meeting you.
Ayan.
Sige, okay lang. Hoy, sukat mo yan!
Labas mo.
Maligaya ka sa iyong karawan at sana ay lumalapit pa ang iyong pagmamahal. Hangad ko ang inyong kaligayahan na dahil ikaw ay nag-iisa lamang na ano. Sino nagsulat ito? Tapos ang saka ang tugtog ang saya-saya.
Siya!
Grabe naman.
Tapos hihiwalayan naman pala siya. All your wishes come true and have a wonderful day. Happy birthday and God bless.
Thank you.
Eh, ano mo muna yan, yung ano.
Oh, open.
Regalo ng grupo.
Ticket meron din?
Meron, nauna na siya. Bla- ay, gray sa kanya.
Ano kulay sa'yo? Ay, red.
Red, red.
Oo nga.
Uh, black?
Sandali nga, ito.
Ay, walang halong biro.
Hindi, ganun mo lang. Para makita.
Everybody, special.
Ala, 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 ala.
Uh, ito po ay galing kay Ma'am Charot. Ma'am Charot. Galing kay Charot. Dear Charot.
I may live in Hong Kong.
May all your wishes come true.
May nahulog, Hazel.
Happy birthday from Ate Chris. Ate Chris, kumusta si...
Sino? Saan sila?
Si Bimbi. Sino ba si Bimbi? Si Bimbi.
Ayan.
Ay, lalabas ba? Ilalabas ko?
Ang color!
Just a moment, don dan dun dan, dan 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 dun, dan dun da dan da dun.
Taas ang kamay! Taas!
It's your heart you control.
Naharangan!
Laki!
Just
Background!
You're the one that I can't wait to see.
Kaya
With you by my side, I'm in
Ito yung kantahan sa kalye.
I'm all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. My heart is full, my heart is
Oh!
Your love is like the sun that lights up my whole world.
Ah!
I feel the warmth inside.
Ay na pala si Boy eh. May napkin ako dito.
Every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through.
Kasama si Ketchup. Wait, joke lang.
In my mind, I can't believe it's true.
Uy, ito na siya, Cha. Ito na siya.
In my heart, the reality is you. The days that
To my life. Woohoo!
Ayan, ayan.
Nakuha ko yon. Hello, Mami! <laughs>
May birthday niya po. Si A C.
Ah, may happy birthday.
Uy, tara dito makikami tayo.
Bakit naka ano? Isa pa. One, two, three. Sige, manawa kayo.
Sige. Bye! Please subscribe, Titay Labi! So, ayan. Tapos na yung aming birthday celebration. Enjoy! Di ba? Ang saya-saya ng aking mga tropa. At sa kay Ate Titay Labi, thank you for coming sa aming party. Ayan, na-meet ko yung isang Hong Kong vlogger na si Titay Labi. Subscribe nyo din po siya. Dito din siya sa Hong Kong. Uh, kung hindi niyo pa siya friends, okay? Thank you guys. At thank you sa mga friends ko na nagpasaya sa amin. Sana nag-enjoy kayo sa mga videos namin, sa mga kalokohan namin for today. <laughs> Ganyan kami. Ganyan kami mag-celebrate, okay? Masaya lang.